Ayan mga kawilder, ating hinome service yung sidecar. So sa kanila na natin ginawa, ayan. So bali, ito ang ginawa natin, naglagay tayo panibagong mulye. Ayan, mulye at saka yon. Ibang iba rin yan, yung taparudo na yan, hindi dito yan. So ngayon ang ginawa natin, minats na lang dito. Ayan, tapos ang ginawa natin, itong bubong. Ayan mga kawilder, parisan yan. Ayan. Ayan. So ang lapad nito mga kawilder, ang haba nito simula dito papunta roon 7 feet. Tapos simula naman doon sa dulo papunta rito 70 inches mga kawilder. Ayan. So ang lapad naman ng sidecar 32. Ang haba naman ay 55 inches. Ayan mga kawilder. So ayan ang ano niyan. Yan ang ating ginagawa ngayon. Hinome service natin to mga kawilder. Ayan. Tapos ikakabit natin to sa motor na kakabit natin yan. Iaalay natin. So wala nang crash guard yan. Kalahati lang yung nakakunik lang doon sa motor. Yun lang ang ating pinaka crash guard. So yun po ang ating ginagawa ngayon mga kawilder. So hindi natin na videohan to kahapon. Gawa ng time eh may naggamit ng cellphone natin, ating estudyante. Hindi natin mahiram-hiram. So ang gagawin pala dito mga kawilder, maglalagay na lang dito ng plywood. Tapos may butas para sa kaldero. Yan. Yan ang ating gagawin. Tapos yung tangke, ayan na po yung ano, dukutan sa pagbukas ng tangke doon parte yung sa may motor. Yan po yun. So ayan mga kawilder, so bali tapos na natin lagyan ng doble. Ayan. Ngayon ang gagawin natin dyan, papipinturahan na natin siya kasi ito ay pina-home service lang sa atin ng ating kaibigan. So papipinturahan na, tapos ang gagawin natin, ikakabit na natin sa gulong at saka mag-aalay na tayo doon sa ano mga kawilder. So bali ito na mga kawilder yung ating naging finish ng ginagawa nating parisan. Ayan mga kawilder, oh, ayan. Ayan. Yan ang ating ginagawa, yung ating hinome service dito sa ating kaibigan mga kawilder. Ayan. Okay na okay na mga kawilder, oh. Talagang paninda na lang ang kulang. Ayan. Pati harapan. So kakaiba ito kasi plywood to. Makapal, marine. Matibay yan. Ayan. Ayan. Okay na mga kawilder, ayos.
Okay. Yan, yung bubong. Yan. Ganyan lang ang ginawa nating bubong. Okay. Yan. So ayan mga kawilder, maraming maraming salamat sa panonood nyo ng ating mga ginagawang simpleng video mga kawilder. Maraming salamat palagi sa inyong suporta. Ayan. See you next video mga kawilder.